Pinagkakasya ni Gerald ang 4,000 piso na kanilang budget na pambili ng ulam sa isang linggo. Dahil malayo ang palengke, sa mga talipapa na lamang siya bumibili.
Oo, lagi po ako namimili dito kasi pag pupunta ka palengke, matraffic, sayang din po yung oras mo.
Maliban sa malapit, natitiyak niyang sariwa ang mga paninda.
Kita naman sa ano eh, yung quality ng karne nila, tsaka yung mga isda.
Malaking tulong na din ito para sa tinderong si Joseph.
Depende, ma'am, no maminsan ta kastoy nga medyo matutudo. Makadispose kami nga mga 30 kilos, 40 kasjay. Ngem no dayta awan ti kuana, mapan met nga 50 kilos. Jay. Ay, rummuar met ti minimum, ma'am.
Dagdag sa pagtitiyak na ligtas at sariwa ang kanyang mga paninda, ang regular na inspeksyon ng City Veterinary and Agriculture Office ng lungsod.
Ma-monitor piman dijay quality ti karne, ta jay karne magapu ijay slaughter nga mismo matatakan. Ta no iti ruar ti magapuan na madadael piman ti kua, customer. Aglalo tatta ta jay ASF nga kua, uso manen.
Pero mahalaga sa lahat ang tama at malinis na pag-iimbak ng mga ito.
Inikkan da kami pay ti freezer mi, piman. Dayta. Libre, ma'am. Kuan ti di project da kano, kuan ti gobyerno.
Bali, yung inspection namin sa meat is daily yon. Kaya lang yung inspection namin nung last time, sa task force monitoring kasi yon. Kaya may mga confined agencies kami.
Kadalasang nakukumpiska ng ahensya ay ang mga mishandled o mga double dead na karne.
Meron din, kaya lang mostly naman ang naano namin sa market is yung spoiling. Yung medyo may sira na yung mga karne. At yung iba naman is more on mishandling.
Ang mga nagtitinda ng mga mishandled meat ay maaaring mapatawan ng 5,000 pisong multa at pagbawi sa business permit. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.